Hi guys, welcome back to my channel mga bossing. Andito tayo ngayon sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Ito may nabili po, dalawa, 150.
Kita mo yung mga inahin ko, kita mo yung nabili ay yung rin.
Ayan mga bossing oh. Ito yung isa. Saka rin naman po mga bossing yung isa. So ayun. Dalawa 150 po.
Sira na. Abdo na, mahal. Nakuha ba siya? Nakuha 49. Oo, tatlong tumulaga. Pumunta ka.
Ari pa po yung iba mga bossing.
Kahit kami magkakasabay kami na rin. Darating yung
Oh, ganda ng katawan.
Kulang, kapag nila nyo.
Ay.
Toy.
Mga budget men. Magkano daw ito?
50.
50. Bawas. <laughs>
Alin ka? Anong dalawa ka rin? Hindi ko na yun. 140 talaga ang dalawa.
142.
Magkano po ito dyan? Oh, masyado po. Hindi niyo kuya din ang dalawa. Panood niya kasi. Hindi ba tingnan niya? Tingnan niya. Hindi po na kayo.
Ewan, lalong tumaas eh. Kanina yung 165.
Hindi po mahigit 65 yung iba ngayon. Saka ayaw. Pero ako mahigit. Ay na po kung magkano sa siya. Hindi po hindi na kapitan.
Babawasan sa 65.
Hindi naman po na 65 po talo. Hindi po nabot ng 65.
Hindi ang bawo.
Dalhin na ninyo ang problema. Tutay, tutay! Basta ilabas mo gusto nila.
Bawasan mo sa 65 at
Bawat 65 daw.
Talaga. Yung isa kayo malapad na yaw, nakating sama. Mahal mo talaga kuha din sa isang ari ay. Papunta natin.
ay hindi na, yan na
Ay kayo nga po, ay sige garto, magkano po talaga? Sa 65 po lang isa, sa 130 po talaga, magkano kayo? Sa 65 po, ari hindi ko nabili ka ng 65 eh. Ay isang malapad na nilagay natin. Salamat natin ko sa isang yan. Mga tayo magkapangabot. Para presyo yung babalansin natin. Aba ng bakit lapad?
Oo.
Oo. Papalitan natin mga talay. Libre hatid na kayo. Libre hatid na.
Libre hatid na.
Mahaba, malapad. O pare, pag tumabayan, kakain niya ng pay.
Ngayon, oo.
May talaw ay may haba.
Malapit tangke. Ito mo na abangan.
Sa totoo lang, lapitan,
Pag nagkalaman.
Magkano yan?
67.5 kaya ko lang.
Hindi yan.
Ay, rin, may 67.
Yung mga lahayang baka.
Kinis lang naman. Ano ba ito mga abangan? Sa malapit na kaunti tubo na.
Trigo kadali niyan. Purga talaga. Hindi marinig ko purga dyan.
Ito para kayo sabay-sabay.
Pwede yan.
Ay, lagi na lang ako dyan.
7-5 oh. One baka.
Ang dami na sarili.
Magandang trigo. Magandang balat eh. Purga tsaka.
Hindi pag ginapakatapos ko ng garnay. Hindi pangita ng tubo.
Mga yaw,
Matalaw para eh.
Ito ay mahigit na 70 mga bossing. Ganda. Uy.
Ganda ng mukha, lahi ng baka. Hindi magkasama sa dyan. Kaya malalaki ang baka.
Pare, may lang ko
Magkano obra sa ito? Bawasan mo.
Aking ulukan.
Kapag sariwa lang ng katawan, boss. Kung ano gusto niyo diyan sa mga baka na yan? Ano yung baraso? Hawas.
Tanong mo muna. Kung ibibigay.
Diyan ba ho?
Mga dalawang talaw.
At ilalabas ulit natin kung anong gusto mo mawas na yan.
Hindi, wag na. Okay na, okay.
Tama, pagka may damage, huwag mo ka na. Tama, yan ang isa.
Bawas pati ang mga braso malalaki.
Pati mahaba ay malapad.
Ang mga braso malalaki.
Ibang klase.
Sabi ko nga,
Ito bossing, 55,000. Pahigit 50.
Kaibigan, di bukas na lang. Bukas na lang. Garcia.
May talaw, may haba.
Wala ka naman, ano?
De-deliver na. Redeliver.
72 na lang yung pababa deliver ko na. Wala naman kayong gastos na deliver na sa inyo.
Kasama na naman sa
Oo, lalagyan na natin ng tali. Ang sabi ko 73, may binawasan ko na agad ng 1.5. Magkano po sa agad? Huwag lang po sa bawas. Ang puwet ng baka. Ang lapad ng puwet. Oh, ay! Magkano po talaga kuya? Huwag lang bawas.
Sarado na.
Ha?
Sarado.
Ala, regard kuya, para madali ang bilihan.
Ay, talaga naman.
Ate, hindi, para madali po ang bilihan. Tayo naman eh, sabi ko nga sa inyo.
Ay, hindi lang naman yun.
Para opo, para madali ang paglaki ng baka. Baka gusto ko madali pagkakakuha ko. Hatiin na natin 2,000.
Ha?
Wado!
Wag.
Talihan daw na 12.
Wag. Ikaw na, sarado na. Hindi naman hindi rin lahat naman sa ama. Hindi naman ano.
Gawin ang kwan. Ay, ari sa kare.
Pipili pa kami.
Ito nga sa kare, makakaganda ka rin po.
Ito pala dapat natin.
Alay, Kuya Aray.
Ari sa kare.
70.
71.
70!
Ari sa kare.
70 pala tawad.
Kuha pa yan.
71.
Tatlo kukunin yan eh.
70. Ayos na yan.
Are.
Magkano ang ano na rin?
Ay, tataasan na niyan tamo.
Sila, dilagra nakakuha niya.
Tasa.
Ay, wag kuya. Kita naman yung magala katawan na rin sa raw.
Eh, ay talaga naman tamo.
At di kitimat parehas lang yan. Mas makapal. Anong gawa, Aray?
Oh, gawin mo lang 72 pa dito.
Ay talaga.
Parehas mo to?
Pagkawi pagkasi, ilang mga si
71 ito.
Ay,
71 ang dala dito.
Ay, maliit pa nga, aray.
Ay, pugi naman ho.
Ay, kahit.
Oo, pare. Oh, areho, oh.
O tayo, ibukod.
Alin kayo? Saya yun.
Yun ho, yun.
Are, yung babayadan na.
Yan, oh. Ay, masungay pa, hay.
Isama mo na din ito sa pitaw.
Dili pare, dalawahan.
O, parehas na.
Bawasan mo.
Okay.
Bawasan mo nga.
Oo. Ay, tamo naman ang porma.
Ay, forma, yung pagka-iksi no.
Ano ka pagkasama? Ano, parehas mo na, sige.
Pagka-iksi. Pa, oh.
Mga quality.
Tali pa muna to.
Ay, takot sa na, lagi pa siya kakita ko.
Na DJ.
Nakapulo ko yung sila. Sukuya ko na.
Oo, talaga naman po, wala mong problema.
Pare, buntutan mo, hindi mo kaya.
Ano, sasama na yung sakyan.
Huwag ka ano.
Hey.
Pili.
Alin ang iyo?
Oh, dalawa ka rin, sama na.
Yan ang dalawang yan.
Ano yung dalawang yan?
Oo, sige, yung dalawang yan.
Wala eh, may twist eh.
Hey, paano yung mga puwet? Para makita nyo, eh.
Ito daw, dalawa.
Mga maitim.
Ito yung buntot. Ha? Ito yung buntot. Ano? Bakit malaki ho pang basketball? Alam ko sama natin mapupunta rin tatlo at mga na.
Sino? Sino sa isa?
Saan?
Sino yung katabi?
Ala, ayaw na, ano mo.
Tanda na yan.
Ako wala akong problema. Bigyaw kami nagbunta ng ito yung buntot 185. At tanong dyan, kalakan baka.
Ano, 185 pare?
Tali ito rin sa'yo.
Si Gulog.
Si Kulaw. Alay, ay malit tayo. Pinili na rin mga pigay.
185.
Kaya, ang malaki nga ako tara, iba naman ang itsura.
Ay, ano na sa si Glenda?
Pare mo nang dalhin mo.
Ito, o sige,
Aray, pinsan ko.
ng ano?
Tayo, tala na.
Hindi pag na, huwag na.
Pare 70 yun.
Bibigyan na 70 sa'yo, huwag na.
Ha?
Pare 70,000. Dalawa binili nila. Partida 7.
Papalaga niya.
Hello, ito.
Ha? Saan naman na yan? Basta na! Oh, 64 na lang. Lambing na sa iyo, ano? Kakain, amin lang gagasolin kakain. Ha? Harap naman yun.
Ayos na.
Thank you, thank you.
64,000, nakatulong na sa bahay.
64.
Dadalhin sa Lucena.
Sold out.
Tumayaw. Tumayaw. Ay sila boss. Taga Tumayaw. Dadalhin sa Mayaw. 64,000.
Mayaw. Parang kayo nakabili na na.
Kami na bibiyak.
Eh,
64,000.
Pero magdala.
parang ano yan naghatid daw.
Ayan.
Eh, oo nga, yun nga.
Eh, pasuyo na ninyo. Tapos,
Nabili na pa itong dalawa ito, 70. Ang 140 dalawa. 140 bossing.
Ito, paglalit dito.
Sir, magkano daw yung bili?
64.
64,000.
Pre-deliver. Pre-deliver from McDo.
<laughs>
Dadalhin sa Mayaw.
Mayaw, Mayaw.
Dadalhin sa Mayaw.
So yung mga bossing, mga pan-deliver na yan.
Kaya ng tatay.
Ang mahalaga nagkakasundo ano.
Oo, mahalaga yung importante. Magkaigit.
Best friend ni parang JR. Tatay.
Oh, regular customer yan eh.
Regular eh.
Linggo-linggo dito eh.
Kumpare buhay, parang ni parang JR.
Ano kuya?
Yan!
Yo, yun yung magandang sagot, tatay.
Kayo, dali!
Pareho.
Tawag ko sasagutan.
Wala akong problema. Sabi ko, bayaran ng iba.
Oy! Huwag kakambali! Ang itsura!
Paparehongin ng Kuya Ray.
<laughs>
Pare Nel, tapusin mo nga, dadalwahin natin ni tatay at tari.
O sige.
Kumpare buhay ni parang JR.
Hindi, isa lang!
Wala itatawagan.
Ay, sa daw.
Tutay, pusukan ng dalawa. Pre, ayan.
So ayan mga bossing, sold out na po yung dalawa.
Dalawahin na ninyo.
Kaya pili itong dalawa.
Isang daan pagkadalawa, ito mura.
Wait nga.
Pare, 280 yung apat na.
Partida si
Oh, 280, 280.
Wait eh!
133. Ito kay bossing, kuha niya dalawa. 133.
Tutusukan yung isa.
Magkano yan, boss?
65.
6
Ay, tatay, pare.
65. 65 ba? 68.5. Ano ba?
65.
68.5. 68.5, bossing. Sabi.
68.5 ang halaga. Kinuha ng 6, binigay ng 65.
Ha, 68.5 ang halaga nito. Nakuha na ng 65. Binigay niya ng 65,000 mga bossing.
Taga saan? Taga saan?
55.5 din yung pula.
Santa Cruz to?
Yata town. Oo.
Santa Cruz to?
Tira mo na eh.
Kilala na si Pre.
Ay, yung
Kaya kinukuha ko sa'yo, bakit sabi yung kanya eh, baka naman sabihin kahit na,
Eh, iba naman kulay.
Madumi ang kulay niya.
baka ikaw naman tatay, di na.
Madumi.
Ako, hindi na nga ako ba?
Titingnan nga din tatay, tinitingnan nga tatay, baka daw
Tinignan ni tatay. At least,
Ba, hindi rin naman, pero naman, hindi na. Pamangkin ko yun, yung sabihin.
aha. Ay, tama naman, sa habang ngayon.
Saan? Saan?
Ano, 65?
Sige naman. Oh.
Tawad 65.
What? Sa 65. 2,000 ating pinagkakahindian.
Palit!
Kita mo naman ang hawas ng baka. Tama po eh.
Ilang iyo, akin.
Oh, tama. Talabas tatay ng palit.
Yun daw ang iyo, reckon niya.
Aka na. Para kung kain tatay.
Kasundo na yun. Ay, di ako kukuha dadagdag.
Kaso
Dadagdag daw naman din si tatay.
dadagdag daw si tatay.
Iyo ang iyo, di ako dadagdag din ng 500.
65.
Ay, malaki naman eh.
Isipin mo na to. Sige na.
65 ang tawad.
Malaki, malaki are. Ay, kung are, puti, di mahigit 70.
Ano to ba?
Are ang aking tatay. Yan naman tatay, pag nasa 20 sa inyo, hindi na ako nabalik.
Pang, sa tricycle.
Inyo na. Ay, di-deliver ko na yun. Wala nang pag
Ay, hindi yung sinakyan ko pa rito.
Bigyan sa 100.
Ay, inusap na lang nyo yun.
Oy, Mr. Ren. Dalawang 500 ito, 65, 5 lang yun.
65.5.
Bibinta na raw.
Pahando. Wala, wala.
65.5, 65.5 ang tawad.
Ay, 65 pa rin.
1,000, 500.
65.5 daw mga bossing. Tawad.
Apat, pambinta na raw.
Sino mag-aalaga ko yan?
Ay, di kayo pag
Ng 500 piso?
Sabi sa yung
500 piso na lang. Sige na.
talagang ano, napakataas.
Ay, Pasko ko na sa iyo. Sige na, tali na.
65.5 kasundo.
65.5.
Hindi lang, hindi lang uli napaparto.
Yung itim.
Iyo, gayon.
Pare, bayad daw ng dalawa. Kung binabayaran sa gusto ko, lalong magaling sa akin. Hindi niya binabawasan. Ang baka baka.
Mahigit 60.
Sigurado na. Mabait ko rin tatay.
Tatay, kinain ko tatay bakit?
Mabait ko rin. Hindi ko rin ko. Magaling po ng balat. Kahit hindi niyo talagang kita-kita nyo nalunoy-lunoy. Kaya tatay ko magkano? 65 ko ah. Ta. Oh. Oh. Haba ng hita po. Baka.
63.
Oh, di-deliver na yan. Pati na talaga eh.
Yun.
Oo, kahit kung saan.
<laughs> Pampanga.
Pagkaho kami doon, abot lang ako ng Ilocos, yung pagay.
63.
Tatay, papatantali!
Mas magaling pare daw.